Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Na maging safe at uh, ligtas. Safe and ligtas. <laughs> Isa lang. Safe and uh, yung operation C S po ni Nanay Jacq. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, sobra-sobrang pagmamahal sa bawat isa po sa amin.
Magandang morning po mga kaTechRam, no? So welcome po sa ating pong baby boy. And yun nga lang kaTechRam, hindi nyo pa siya makikita. Hindi pa natin siya pwedeng makita sa ngayon, no? Ah, baka ano na po sa next Saturday live na.
Mm.
Makikita nyo po live ang ating baby boy. So,
Kaka, kakauwi lang po kasi kaTechRam. Baka masyado po siyang ma-stress sa ingay.
oo, ayan. Nagpa-advance lang po kami sa inyo kaTechRam para naman updated po kayo kaTechRam na dumating na po ang ating pong hinihintay na si Baby Boy.
Mm.
At abangan nyo rin yung pangalan niya kasi na-vlog naman at ang ating Nanay Jacq. Palakpakan naman natin sila.
Thank you, thank you.
Ayan. Palakpakan naman kaTechRam sa comment section dahil five.
Thank you. Mm. Three days.
Three days. Three days kaTechRam.
Mm. Mabilis na ngayon kasi pag ano, wala namang ano, pagka okay naman nakita ng doktor, nung pedia at saka ng O B, pinapauwi na ng maaga, hindi gaya dati.
Oo. Pwede nang mag-out. Hmm. Oo, mabilis lang ngayon kaTechRam.
Mm. Tapos ngayon, walang formula, walang ano, walang basta breastfeed kagad.
Breastfeeding diretso. Oh.
Oo.
As long as ma, nag ano naman yung nanay talaga. Perfect talaga yung ano, breastfeeding.
Mm, yun talaga yung pinaka the best, yung breastfeeding.
Oo. Mm.
Breastfeed.
Pilitin. 'Di ba, Tatay Ram, yung iba walang lumalabas na gatas.
Mm.
Dapat go.
Pero hindi, meron, oo.
May mga paraan eh, no? May mga paraan.
Kasi hindi naman talaga kagad siya mag-ano, Tito Jun.
Mm.
Pagkalabas, doon pala mag-ano sa brain mo yung ano nung mga glands-glands dyan.
Doon pa lang siya
Uutusan, uutusan niya yung brain mo, yung body mo na, oo.
para mag-produce, no?
Tapos unti-unti na siya mag-ano.
Mm. Nakatipid ka na, mas healthy pa.
Healthy pa.
Yun yung pinaka-swak. Mm-hmm. Ah, wait lang, may experience ba kayong magpalit ng diaper?
Oo.
Noah, wala kang experience sa mga kapatid mo?
Si Tatay Freddy muna.
Ay, pwede na tatay kasi nagkalahi na eh.
Pwede.
Oo.
Ah, nagpalit na po kayo ng diaper. O lampin pa nun?
Nung araw, eh, lampin. Ay, ngayon ay inabutan rin.
Naabutan din.
Pero sa tingin ko, dalawa wala. Ikaw kuya nung nasa ano, wala no.
Wala kang experience magpalit ng diaper?
Kuya. Mm.
Wala ka rin experience? Kanino?
Sa kapatid mo.
Ah, meron pala.
Tingnan natin, pagalingan, pabilisan.
Mm.
<laughs> Pabilisang magkabit ng diaper. So yan.
Ang, ang tangos ng ilong. Sa bagay, Nanay Jack eh, matangos ang ilong eh.
Ay! Oo. Nako. Tapos sabi pa ni Kuya Dave, kaya ba kahapon, pareho daw sila ng ano, ng labi.
Mm. Oh.
Magkalips daw sila.
Cute.
Hmm. Abangan po natin yan.
Manipis.
Siyempre, kung teaser lang mga katekram kasi this coming week yan, ito po yung mapapanood natin, yung journey ni Jack at Tatay Ram sa pa, paglabas ng ating baby boy.
Mm. Ano ulit yung ano, first day, second day, third day na halos walang tulog. Yung hawak mo yung baby, kala mo, pipilitin mo eh.
Pagising-gising. Look!
Para siyempre, ganun eh.
Oo.
Siyempre, yung asawa mo in pain pa, hindi naman makakakilos.
Oo. Parang, oh, sana all.
So, ikaw muna lahat sasalo nung ano.
Tama.
Tapos yung diaper, yung unang pupo ng baby, yung una, oo.
Maano pa yun, maitim pa ata yun eh.
Tapos yung pang three days medyo nag-ano na siya.
May color na.
Nag, uh, may amoy na siya.
Pasintabi po sa mga <laughs> kumakain.
Mm. <laughs> Sa kumakain na siya.
At as, at tingnan natin kung sinong makakahula nung pangalan. Kasi uh, simula kay Jace at kay Jillian, meron kayong sinusunod na ano eh, parang J and R.
Mm. Mm.
Parang Nanay Jack and Tatay Ram. So yung mga anak nila, merong J at merong R.
Oo.
Si, si Jace, Jace Ramshan.
Ah. Kung sino po yung makahula ngayon, may ano, may regalong five thousand.
Uy!
Kung uh, o kung may makahula.
five thousand. Ah. Sige, sige. Si, ah, baka may magtanong ha, wala pong, walang cheating.
Oh, wala po ah. No cheating. Basta wala pa naman, nasabi lang namin muna kay ano eh.
Wala pa.
Kay,
Mm. So, uy, dalawa yung, hindi.
hindi ko lang alam kung baka chinismis ni Tita Jo sa mga ano pala.
Ah, di ko lang alam.
Hindi, wala si Tita Jo eh.
Baka hindi pa naman siguro. J N R, yung si Jace, Jace Ramshan. Si Jillian naman is Jillian Riley.
Riley.
At yung pangalawa is J N R din. So, tingnan natin sino ang makahula.
Mm.
Meron daw kayong regalong limang libo.
Libo. Mm.
Ayan, sa ating Tatay Ram.
Tignan natin kung ano. Baka yung ano, yung yung second name, baka alam na nila.
Mm-hmm. Ah, sabi ni ano, Tita Loretta Ortiz, Balsita Villanueva, congratulations Tatay Ram and Nanay Jack.
Thank you, Tita.
Ayan. Thank, thank you for sending fifty Hong Kong dollars.
Gusto ko lang magpasalamat ulit kay Tito John. Gusto ko magpasalamat ulit kay Paring Joe, kay Ninong Joro rin, sa mga regalo niya kay baby.
Mm-hmm. Yes. Oh, nagamit na.
O, tapos si Tita Nelia Pa, Nelia. Basta nakausap ni nila kuya yun eh.
Mm-hmm.
Nelia. Tita Nelia, thank you sa mga damit. Si Nanay Jack po kasi siya yung ano, alam mo yung kahit damit ni Ramshan, ginamit ni Jillian, ngayon gagamitin din ni ano, ni, oh, hindi, tsaka yung ano ni Nanay Jack, pwede pa naman gamitin.
Mm. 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 Tagapagmana.
Huwag nang mag-aksaya ng pera, parang ganun.
Mm, tama.
Ano niya. Tita Nelia, thank you ah.
Parang may tumama ng konti kanina, pero hindi eh. May ku- Hindi, secret, secret, secret.
Anong, anong sabi?
Hindi ko sasabihin eh.
Hindi, anong sabi?
De...
Ah, kasi nagbabasa din sila eh.
Jam- Jamil Tech Jun. Jamil daw, Jamil.
Mm. Naku, i-Gcash ko po kagad yan, Katekram.
Mali, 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 mali. Wala pa pong tumatama. Wala pa pong tumatama. James Ramel. <laughs> Joshua. Jam Reyes. James Ryan.
Mm.
Wala pa pong tumatama. Wala pa. J N R. Jeremiah.
Paregalo ni baby sa inyo, Katekram. Pagka po na ano nyo.
James Ray. Mali, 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 mali. Uh, Junior yan. Mali, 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 mali. Jack.
Clue. Bigyan ko sila ng clue sa second name.
Ay, hindi, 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 hindi. Ma- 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 mahuhula na.
Ang ganda ng pangalan.
Mm.
Talagang ano.
Jerome. Julius. Ay, nawala. Mali, mali. R J Home. Hindi po. Limang libo to Katekram. John Russell. Hindi, hindi. Jack Ram. Hindi, hindi, hindi.
Mm.
Jaden. Hindi po yan.
Ang ganda din nun, ano?
Jamie Ryan.
Jaden.
J- Jaden. Jackie Ram. Mm-hmm. Ang dami nang nagano. Ang daming nangangailangan ngayon, Katekram. <laughs> Ah, sige, scholar, sumula kayo. J N R, ang, ang, ano, ang first letter ng name niya.
Ito, pwede akong umuhula to.
Hindi ka na.
Jack Ray, hindi ka pwedeng humula. James Russell. Ah, malapit na. Jam Dame. Hindi, John, John Ray. Ah, siguro inaano sa ano mo, ano.
Mm.
Mali, mali, mali. Jade Rodel. Ah, hindi, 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 hindi. Hindi. Ayan, dami po nagko-comment. Yung dalawang libo po ata ngayon nanonood ay nagko-comment at nagbabaka <laughs> nagbabaka sakaling uh, makapag-uwi ng limang libo. Julio.
Ayun!
Oh, saan? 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 Saan?
San?
Wait lang, huwag sasabihin.
Tita Jo, ah, dapat wala kang sinabihan.
Ay, wala. Ay, wala.
Kompleto ba? Kompleto?
Kompleto po.
Saan?
Kahit daw wala po.
Kumpleto? Tama, kuya?
Ah, po.
Nasaan?
Ayun. Parang ano?
Kita mata. Hindi ko makita na wala.
Oo.
Ang dami kasi nagko-comment.
Saan ba makikita yung pinakauna?
Ulitin nyo lang po yung ano, ulitin nyo lang po yung...
Yung pinakauna.
Yun!
Uy, tama yung nasa isip ko.
Sino siya?
Ah, si Lizelle Fuentes.
Pagka kinonfirm ni Tita Jo na wala siyang sinabihan, kay Tita Lizelle Fuentes, meron po kayong five thousand. Kung siya yung una.
Oh, John Raven.
John Raven.
Yan, Lizelle Fuentes.
Ayun.
Screenshot natin.
Screenshot.
Yan.
Kay Tita Lizelle Fuentes, paano po pa...
Siya lang, ano? Siya lang yung nakahula.
Uh, thank you. Congratulations. Palakpakan natin. Tita Jo, baka may sinabihan.
Oo, naku, baka may nasabihan. Naku, Tita Lizelle, ha? Tita Lizelle.
Mm.
Oh, umamin na.
Maging honest.
Oh. <laughs>
<laughs> Baka friend pala. Thank you.
Eh, mukhang wala namang nag-ano, wala namang nag-aapil. Uh, Umaapila na mas nauna, no?
Ni Kuya pinag, ano siya.
Oh, Raven.
Yan. Ginawa ni Nanay Jack, R, yung Dave, yung R sa akin.
Kasi, A. Ah.
Raven.
Ang galing-galing namang
Oh, ang galing, ano? Paano niya na, ano kaya, ano?
John Revin. Ayan. So,
Ayun, nagwagi ng five thousand. Ayan, papadala po natin mamaya.
malapit na daw. Yun, no? Yun, no? Palakpakan natin, Tita Lizelle Fuentes.
Congratulations po. Nagpa...
Ah, nagpa-close hindi pa. Ah, open for ano pa yan?
Ay, hindi pa. Parang, parang gusto pa ni Nanay Jack talaga. Parang plano niya yata um, sampu.
Oo. Hindi, pangat... Hindi, C S na eh. Tatlo lang.
Hanggang lima lang yan, no, C S?
Tat tatlo.
Ah, tatlo ba?
Bali, apat, apat ang maximum mo dahil may isa kang normal. Tapos si, si Jillian, si Raven, o tsaka isa na lang.
Ay, oo nga pala. Hmm.
Para apat. Ayun, KaTechRam, John Raven po ang uh, tumama. No, John Raven. So abangan po ninyo yung KaTechRam kasi may mga ano pa yan, may mga may uh, journey. No, abangan po ninyo yan sa ating vlog. Sabi ni Brent D C Egot, O M G, kakayak naman, sinali na nila si Kuya as John Raven. Thank you, Tatay Ram and Nanay Jack. Congratulations, Manalastas.
Dahil request din ni Kuya kasi.
Congratulations to Nanay Jack and to the whole family. Delivered a healthy baby boy from Ninong Joro Ren.
Uy.
Oh, na. The more the merrier, di ba? Mas marami, mas masaya, syempre. May unrate, ah. Hanggang tatlo lang talaga. Kala ko naman pwede ng unli pag C S.
Ay, ay, ito na. Sa pangalan ni John Raven.
Uno.
Wala, ayun.
Wala. Safe, safe, safe.
Kasi nagpahula si Tatay Ram, ang makahula may five thousand.
Bakit? Ngayon, sino nanalo?
Tita Lizelle Fuentes.
Si Lizelle Fuentes ay ang unang nakakuha ng sagot ng John Raven.
Wow, congrats, tita!
Hindi mo siya kilala?
Uno.
Ayun.
Parang narinig ko yung pangalan, pero wala akong nasabihan. Hindi ko alam na John eh.
Oo.
Okay.
Ah, hindi, hindi mo pa pala alam eh.
Congrats!
<laughs>
Ang alam ko lang yung second name.
Raven.
Ito, may palayaw nga
Ayan.
Naka five thousand si tita.
ako dyan to. May palayaw ako dyan.
Oo. Anong palayo mo? Ano? Rabeno?
Hindi. Grabe na.
Raben.
Ay.
Rabeno?
Hindi. Mamaya, tita.
Sabay, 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 sabay.
Pero pwede rin Raben.
Raben.
Raben yun.
Raben? Ah. <laughs> Parang nakinig. <laughs> Para, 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 sabi mo. <laughs> Isa ba?
Ay,
Rabino. Rabino. Ba't Rabino? Rabino.
Rabino.
Alam mo ba meron nun? Sa Ikaw nga ang siyang hanap-hanap. Alam mo yan?
Hindi.
Okay. Yung Mulawin.
Ay, oh.
Di ba? Mga Rabena, yung mga
Ravena naman yun, tito. Iba naman yung Ravena sa Ravena.
Arabino.
Hmm.
Rabena, mga kalaban niya, gumagano niya. Di ba tatay? Napanood niyo po ba yan? Mulawin. Ikaw nga ang siyang hanap-hanap ay pagka. <laughs> So yan, shoutout po sa mga nakapanood po nung ano, nung Mulawin. Anong year yon?
twenty eighteen.
High school ba ako nun? Elementary?
twenty eighteen po ata.
High school ata?
twenty eighteen po ata.
Hmm?
twenty eighteen.
Ang twenty eighteen? Bago lang?
Umaga lang po dyan. Napanood ko po yun.
Matagal na yung wedding.
Mulawin, ang tagal na na nun. Parang mga twenty, mga ganon.
Ah, pala. Mga ganun.
Kategram, anong taon po ba yung Mulawin?
Tumatalon pa po ako nun eh kapag na, pag yun na po yung next.
Oh, si ano, si Richard Gutierrez. At saka sino yung ano, si Angel Locsin. Sila yung ano diyan. Sila yung bida. Di ba Katekram?
Meron pa akong papahula dito.
Oy, may papahula pa daw, additional. Oh, may papahula pa. So, si Tita Lizelle Fuentes.
Ano yung bigat?
Ano yung big bigat?
Oo.
Naku po.
Or five thousand ulit.
Ano ba yung bigat? So, uh, meron pa Katekram. Ang makakahula daw ng sakto. Grams?
Hindi grams, uh, pounds.
Away. Pounds.
Pounds. Oh, pounds. Oh, sa pounds, Katekram.
Pounds, pounds, pounds.
Ang makahula sa pounds.
Uy! Ay, uy! Meron, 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 meron.
Naku, ang dami ng dami na, ang dami na.
Ay, wala ko. Ay, ilang po ulit tayo?
Pwede ano,
Mm.
Ay, wala. Malayo pala. Ilang po ulit?
three point eight. Malaki na yun, three point eight.
Ay, munti ka na. <laughs> Mabilis makita. Ay!
Ay!
Hindi, kulang.
Te, ayun, ayun. Ayun, ayun.
Ay! Limang libo!
Sino po ang makakahula?
Bilis eh.
Masyado mabilis, baka, uy! Munti ka na yun ah. Ay! Konti-konti!
Ay, wala pa.
Hindi, hindi. Kulang, kulang.
Kulang, kulang.
Allah?
Binigyan mo na sila ng clue.
Another five thousand. Uy!
Ay, konti na. Konti na lang, konting-konti na lang.
<laughs>
Hmm.
Ay. Ay!
Ay!
Konti na lang, konting-konti na lang.
Lapit na isa.
Bakit ganun? Ayun, ayun, ayun. Meron, meron na, meron na, meron na.
Sino?
Ayun.
Ayun, ayun. Hindi, baba to, baba.
Ayun na yun.
Baba po, baba.
Where is the, ano, the computer?
Nalampasan ko ba?
Baba po.
Nawala dito.
Hindi, balikan na lang natin. Ayun, oh. Meron na po ka, TechRam.
Sino? Di ko makita dito.
Baba po to. Malayo na po yan.
Kasi nakita nila yung laki ng nantsa ni Nanay Jacq.
Oh, laki.
Meron na dito nakita kanina eh.
Meron na nga, meron na. May nakahula na.
Kailangan po namin ma-check para maano po yung nanalo.
Kaso ang dami.
Ay. Live ka. Yun.
I-check ko. Kuya, dyan, tumuto ka lang dyan.
Ito malaki amin eh.
I-ano mo, i-back ano muna, i-back ano mo para masabi na natin kung
Ay, putol.
Ah, di na maibalik yung iba.
Ayun, wala.
Nabalikan mo?
Ayun o.
Ayun, all messages.
Malapit na isa.
Wala.
Ay, hindi ba rin?
Hindi na makabalik, ano?
Ah.
Ayun.
Bilis. Ay, no!
Oo nga, nakapasa na.
Tumatalon nga, kuya, kaya medyo mahirap. Ito, oh.
Ayun.
Hindi.
Hindi, nandun ka na.
Meron na.
Mm-hmm. May, may nakita ako, kuya, kaso nga lang, hindi ko alam kung siya yung nauna.
Ito. Ano to?
Ano?
Oo, magkaiba.
Okay ba?
I-save mo na lang din yan. Yan. Eh. Ay, katekram, meron nang nauna, pero hindi, mamaya sa replay.
Pa, pa, paano pasigurado, Tita June?
Sa replay na lang. Oo, kasi may nauna talaga kanina eh.
Mm.
Hindi natin, yun lang.
Kaso yung pangalan sana ma-mention na ngayon, ano?
Oh, hindi, may mga iba't ibang ano na eh.
Okay.
Tatlo na yung nakita naming ano.
I-check po natin sa person, ah, sa ano, computer po.
Ah, sa replay. Kasi doon doon mag-aano uli yun eh.
Okay.
Kasi ngayon katekram, hindi na natin siya maibalik kasi pupunta na siya sa latest lagi. Anyway, ayun.
Next, ano, next slide, malalaman niyo po kung sino po yung tumama.
Tumama.
So, congratulations!
Ayan.
Palakpakan po natin.
Woo! Sayang. Alay, dalawang libo ba naman yung nagko-comments eh.
Yan.
Talagang mapupuno si ano eh.
Regalo po ni uh, Baby John Raven po yan sa inyo.
Rape.
Thank you.
Aww.
Thank you sa love.
Woo!